Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Charlotte. Wow. Ano masabi mo, be? May surprise ka ba, ate? Baka matapakan ko yung aso. Dini ka, dini. May surprise ka ba, ate? <laughs> Happy birthday! Dalagang-dalaga ka na. Dahil dyan, may surprise sa'yo. Surprise to sa'yo. Wow! Nax! Surprise! Yan. <laughs> Wow! <laughs> Ano bang gusto mong laman yan? Ne, ano gusto mong laman? Eh? Nene! Nene, ano gusto mong laman? Ano gusto mong laman? Ano gusto mong laman yan, Nene? <laughs> Ano gusto mong laman, ate?
Akan yan eh.
<laughs>
Ako na. Bagal-bagal mo naman pang yan. Nagawang ka na.
Binigay na.
Bagal.
Kinabuksan na. Wow!
Waway na naman.
Wow!
Saan?
Nice! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1. Ano yan, Ate Charlotte? It's a prank! It's a prank, Ate Charlotte! Wow! Wow!
Pulbo, pulbo.
Salamin.
Wow! <laughs> Wow! Nalaglag. Wow! Wow! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Beth! Hooray! <laughs> Yee! Ano sasabihin mo na eh?
Thank you!
Yee!
Magpapait na ha.
Iyak ulit!
<laughs>
Happy birthday, Charlotte! Dalagang-dalaga ka na. Mag-aral na mabuti, nawa matupad mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Si Mami, nagsasakripisyo kahit malayo para sa magandang kinabukasan niyo ni CJ. Si Daddy, nandyan sa inyong tabi, inaalagaan din kayo, nagtatrabaho para sa inyo. Mahal na mahal ka namin, Charlotte. Naway pagpalain ka ng Panginoon.
Pagbutihin
Mo lang, ne. Mahal na mahal ka ng mga magulang mo at naming lahat.